Magandang araw! Narito po ang mga karagdagang kaalaman tungkol kay Ramon Magsaysay.
Ito si Ramon Monching del Fierro Magsaysay o mas kilalang Ramon Magsaysay. Tinagurian siyang kampiyon ng masa. Ngunit, bakit nga ba siyang tinagurian ng kampiyon ng masa? Tara, alamin natin ang buong dahilan.
Dahil napamahal siya sa mga Pilipino at marami din ang nagtiwala sa kanya.
Mga korupsyon at politika sa pamahalaan ay tinapos niya.
Pinatalsik din niya ang mga walang halaga at inkompetenteng general.
Siya rin ang nagpasimula ng Barong Tagalog.
Binigyang halaga niya ang mga mamamayang Pilipino.
Ramon Magsaysay bilang kampiyon ng masa.